Yawn, good morning, good morning mga idol. Ang ulam po natin ay basic lang. Tuyo lang naman po yan at saka talong. Ayan. Tapos meron tayo dito tocino. Ayan. Kape. Sausawan po natin bagoong na may suka. Kain na po tayo. Yung mga hindi pa po kumakain at walang ganang kumain, eh, sabayan nyo na po ako para pare-parehas tayong ganadong kumain. Thank you Lord sa isang masarap na pagkain. Yan. Oh. Yung tuyo, oh. Tapos yung tocino. May taba. Gusto ko may taba. Sarap mga idol. Yung tuyo niya, oh. Yung talong. Sarap mga idol. Kape. Ah, grabe. Ito yung mga simpleng panlasang Pinoy, ay pagkain Pinoy mga idol. Thank you Lord mga idol, ang sarap. Talong, oh. Tosinong may taba-taba. Yan. Sarap mga idol pagka may taba, eh, taba yung tocino eh. Pagka may laman. Puro laman. Medyo matigas kasi yun. Yan po. Sarap.
Masarap yung tuyo kasi hindi masyado maalat mga idol. Yung talong naman, pampagana kumain talaga ang talong. Medyo mahal ang gulay ngayon. Bumili akong talong ha, 230 ang isang kilo. Ganun na baka mahal talaga, no? Tatlong piraso eh. 53 pesos. Siyempre, nakakakain tayo ng talong, kaya
Pero makakain ng 53 pesos.
oo nga. Sarap mga idol. Thank you, Lord. Bye-bye.